Deuterium, isang malaking mahalagang deposito na makikita sa Pilipinas ayon sa Maritime Review noong taong 2008 pa. Ayon sa pagsusuri, nakitaan ang Pilipinas ng malaking deposito na 868 milya ang haba, 52 sa pinakamalawak at 3 milya sa pinakamalalim na lokasyon ng deuterium sa bansa. Dagdag pa, kapag magkaroon tayo ng deuterium sa bansa, aabot sa $7 kada barilis nito na maaaring umabot sa 84 na milyong dolyar kada araw o 30 bilyong dolyares kada taon ang pagkakakitaan ng ating inang bayan. Sapat na ito para mabura ang lahat ng umiiral na utang sa ibang bansa ng ating pamahalaan. Ano ang deuterium? Ang deuterium kasama ang hydrogen ay isa ng kinikilalang pinagmulan ng enerhiya at ang hydrogen noon ay ginagamit na bilang panggatong para sa mga rocket at spacecraft at ito ay isang posibleng alternatibo sa hydrocarbon na langis na panggatong. Ngunit kalimitan lamang itong makikita dahil 0.015% lamang ang mayroon nito sa ilalim ng lupa. Kaya kung totoo na may deuterium sa ating bansa, ay maaari nating gawing mag-extract sa pamamagitan ng electrolysis o isang chemical decomposition na magagawa sa pamamagitan ng pagpasa ng electric current sa pamamagitan ng likido o solusyon na naglalaman ng mga ion. Ngunit ang proseso ay mahal dahil gagamitan ng nuclear fusion kung saan ang deuterium ay maaaring maging isang napakalaking pinagmulan ng enerhiya. Ngunit ayon sa ating mga scientifico, hanggang ngayon nasa yugto pa ito ng pananaliksik. Kaya dahil dito, marami na ding lumabas na scam ayon sa mga pahayagan na sinabihan ang mga tao na kailangan nilang magbayad ng registration fee para makinabang sa di umano'y malalaking deposito ng deuterium sa Pilipinas. Lumantad din sa publiko ang mga paniniwala ng ito kahit na wala pang sapat na budget ang pagsiyasat sa nasabing karagatan kung saan ang di umano'y deuterium na matatagpuan. Ngunit patuloy pa din ang mga scientifico kasama ang Foreign Navy sa pagsasagawa ng maritime research sa ating karagatan doon sa Butuan at Surigao simula pa noong 2013.
Dahil si Imelda Marcos ay gumugol siya ng milyong dolyar sa isang taon upang mapanatili ang kanyang eksklusibong karapatan na kumuha ng tubig mula sa Philippine Trench sa pag-asang ang pagkakaroon ng masaganang deuterium ay maaaring mapabilis ang pag-unlad ng advanced na mga nuclear fusion reactor. Kaya nagkakaroon ng debate sa bansa ukol sa mineral na deuterium dahil hindi lang ito simpleng mineral kundi kakaibang mineral na kayang magpapaunlad sa ating bansa. Ngunit hindi din natin maiwasan na may mga hindi maniniwala ukol dito dahil yun nga ay hindi pa napapatunayan dahil hindi pa tapos ang pagsasagawa ng pananaliksik sa ating karagatan, dala pa ng malakihang gastos sa pagsasagawa nito upang makakuha ng sampol. Ngunit ano ang mangyari kapag totoo nga na may deuterium sa bansa? Kapag totoo ngang mayroong deuterium sa ating bansa, tayo ay magiging pinakamalaking producer ng hydrogen fuel sa mundo at maging nag-iisang producer ng gasolina sa loob ng 40 hanggang 50 na taon mula ngayon sa ekonomiya ng mundo kung saan ay paubos na ang langis. Pwede din na lumakas lalo ang ating kagamitan sa pandigma o hindi na kailangan pang magkakaroon ng krisis sa enerhiya. Lalakas din ang ating mga pabrika sa pagsasagawa ng mga produkto natin upang magkaroon tayo ng mas maraming kita pa. Magkakaroon din ng pagbaba ng presyo ng ating langis kung kaya ay mas madaling umunlad tayo dahil dito. Kaya kapag nagtagumpay ang paggalugad at pagkuha ng deuterium sa ating bansa, inaasahang mangyayari sa Pilipinas ang mga gawaing pampubliko, pribadong konstruksyon, ekonomiya at pananalapi sa parehong paraan tulad ng nangyari sa gitnang silangan at mga sentro ng pananalapi ng mundo mula 1974 hanggang 1984 kung saan lahat ay kumikita. Sa karagdagan, bawat Pilipino ay magkakaroon ng kanya-kanyang komportableng kabuhayan habang magpepresyo ang mga pangunahing pangangailangan sa makatwiran at abot kayang antas. Kaya, totoo nga ba na may deuterium sa bansa? Sa lawak ng ating kayamanan ay posible at yun ay ating inaabangan pa na malaman dahil ang Pilipinas ay mayaman, mapakaragatan man o lupa. Kung nagagawa ng Estados Unidos ang panaginip na makapunta sa buwan gamit ang imbensyon nilang spacecraft na noon ay imposibleng paniniwalaan, para sa bawat Pilipino ay walang imposible, lalo na kung alam natin na mayaman nga ang ating bansa sa mga mineral.
Kaya idalangin na lang natin ang ating mga scientifico at mangyaring magdagdag pa ng maraming pondo na suriin ang nasabing mineral na deuterium. Baka agawin pa ito ng ibang bansa na naghahangad na magkaroon din kung sakaling sila ang unang makadiskubre nito sa ating karagatan. Kaya kung inyong nagustuhan ang video na ito, mag-like at mag-subscribe naman kayo. I-click nyo na din ang notification bell icon upang ma-notify kayo para sa iba pang mga video. Kung may mga katanungan, komento o karagdagan man, maaari kayong magkomento sa ibaba. Ang inyong suporta ay isang malaking tulong sa amin upang makapagbigay pa ng karagdagang kaalaman sa ating hinaharap. Hanggang sa muli.